Bakit nga ba bigla na lang tinanggal si General Nicolas Torre bilang chief ng PNP? Inalis siya sa pwesto, pero hindi maalis sa usapan. Alamin natin. Una, biglaang pagtanggal. Noong Agosto 26, 2025, pinalitan agad si General Torre bilang PNP chief, kahit wala siyang na-dismiss na kaso o violation. Pinalitan siya ni Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Pangalawa, clash with Napolcom. Ilang linggo bago niya natanggal, nakipagsagupa si Torre sa National Police Commission, Napolcom. Niyurakan niya ang order nila na huwag i-reassign si Nartatez, pero tuluyang tinumba ang mga desisyon ni Torre. Pangtatlo, pagkakaroon ng direction clash. Ayon sa DILG Secretary Jonvic Remulla, walang legal na dahilan, ito raw ay choice of the President. Sinabi niyang gusto ni Marcos ang pagbabago ng direksyon sa pamunuan ng PNP. Pang-apat, reaksyon ng publiko. Maraming netizens ang naguluhan at nadismaya sa mabilis na pagtatanggal. Lalo na't nakuha ni Torre ang tiwala ng marami sa kanyang mataas na profile na operasyon laban sa ex-Pres Duterte at Quiboloy. Kaya ngayon, tanong ng marami, dapat ba nagbago agad ang leadership ng PNP dahil lang may hindi pagkakaintindihan sa taas ng ahensya? Sa tingin mo, maayos ba ang desisyong ginawa? Comment mo ang opinion mo at kung gusto mong updated ka sa mga usaping Philippine issue, i-follow mo na kami para sa mga susunod na kwento.